Tiniyak ng DFA na ligtas sa mga Pilipino sa Gaza Strip kahit na tumitindi ang bakbakan sa pagitan ng Israel at Hamas habang hinihintay ang pagbubukas ng Rafah border papuntang Egypt. Si Bea Bernardo sa report.
Ligtas sa mga Pilipinong nasa Gaza. Ito ang tiniyak ng Foreign Affairs Department habang patuloy ang koordinasyon ng pamahalaan para mapauwi ang mga Pilipinong naiipit sa gera ng Israel at militanteng grupong Hamas. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo de Vega, pinaghahanda na sila ng Israeli government sa pagbubukas ng Rafah border crossing papunta sa Egypt. Dito ang daan ng mga Pilipinong paalis ng Gaza.
We're ready. Our embassy in Cairo is ready, sabi ni Ambassador Ezzedine Tago. Once they get to the Egyptian border, they will be picked up and brought to Cairo.
Nasa 70 hanggang 80 mga Pilipino nasa Gaza ang nagpahayag ng intensyon na umalis sa lugar. Aminado naman ng DFA na limitado na ang supply at pagkain. Samantala, inaasahan namang maglalabas ng pahayag ang ASEAN hinggil sa lumalalang sitwasyon sa pagitan ng Israel at Hamas. Daan-daan ang nasawi sa airstrike na tumama sa isang ospital sa Gaza.
On the policy issue, this is a concern not only of us, of the Philippines, but even the whole of ASEAN.
Inaasahan ding mapag-uusapan ito sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ASEAN Gulf Cooperation Council Summit sa Saudi Arabia ngayong linggo. Una na rin kinundena ng Pilipinas ang pag-atake na nauuwi sa pagkamatay ng mga sibilyan. Magugunitang tatlong Pilipino na rin ang nasawi sa nagpapatuloy na sigalot sa rehiyon. Tatlong Pilipino naman ang patuloy pa rin nawawala.
Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.